Yun. So magandang araw guys. Welcome back ulit sa ating channel, Ilocano Gunner. So meron na naman tayong bagong project. Ito ay galing kay Sir Antonio Reboredo. Um, ano, ng Kawayan Isabela. Papabullpup niya raw. <clears throat> Kasi napagkakamalan daw na baril, tunay na baril. Yan. H two O P C T. H two O P C T. Tubig. Tubig na P C T. Kaya H two O. Kay Sir Tubig siguro ginawa. Style ano? Style mini Predator. Ganito yung mini Predator. Yung receiver niya, ganyan lang. Upper receiver lang yung nilagay. Itong tank niya, diretso doon. Parang ano, one piece hanggang dito. Hindi ko alam kung may dugtong dito. <clears throat> Oh yeah. Bubullpup daw natin. So maigsi na to pag nabullpup. Iigsi. So yun. So tabayanan nyo guys yung ano, yung pag-bullpup natin dito sa H two O P C T, tubig. Parang mini Predator. Yan, you guys. Baklasin natin to. Baklasin natin itong mga ano niya, parts niya. Ito mga kabalot sa kanya. Tapos ito tanggalin natin. <clears throat> Ito na guys, yung ano, nabaklas na natin yung tubig. Tubig na P C P. So, maiksi lang siya. Yan. Parang pistol lang siya. Hindi, hindi pala pwedeng tanggalin to. Nakakabit dito yung ano, trigger niya. Yan. So, tingnan natin kung anong diskarte nito. Yun. So, ano guys, stay tuned. Gagawa na tayo ng trigger niya. Papunta dito. Ganun. Magpapabricate tayo. Ito. Stay tuned.
The next day.
So, ito na guys yung ano, ginawa nating trigger niya. Yun. Meron siyang lusutan dyan, oh. Yun. Malabo. Yun. Tapos dito, nakalusot din doon. Ayan, oh. Yan. Kaya pag kinalabit, pag kinalabit mo siya, tutulak na yung trigger niya. Yung original trigger niya, tutulak niya. Yan. So, yan na. Yung nafabricate natin, ano, yung nafabricate natin trigger mechanism niya. Yun. So, gagawa na tayo ng bat guys. Stay tuned. Gawa tayo ng bat. So, yun. Ito na yung nagawa natin, ano, drawing ng bat niya. Maiksi lang siya.
So papatapos na tayo. Papatapos natin kay Boss Jansen na naman. Shout out Boss Jansen. Yan, ganyan pala yung design niya guys. Kailangan lumabas to. Kailangan lalabas to sa bat niya. Ito, dalawang butas na to. Kasi walang ibang i-screwan. Walang ibang i-screwan tong ano, tong airgun. Kundi dito lang. Dito lang natin i-screw tong ano, tong bat na gagawin. Yan, kaya kailangan lalabas yan. Kailangan lumabas to pag ganyan. Para lumabas din tong ano. Ito yung screw na to. I-screwhan ng bat. Kasi wala nang ibang paglalagyan ng screw dito. Ito lang yung screw. Kaya ganyan ang design. Yan. Kaya kailangan lumabas to. Ayan. Sige. Matapos na natin to.
A few moments later.
The next day. A few moments later.
Ito, ito na yung ano. Um, naihukay na natin yung airgun. Meron na rin siyang ano, trigger.
Ayan. Kalapat na siya guys. Ayan. Naiukay na natin sa bat. So, next step natin, di-designan na natin siya. Lalabas na natin yung design niya. Ayun, sige guys. Stay tuned lang. Ayun pala, pag kung napapansin nyo guys, ito, nakalabas. Nakalabas tong portion ng ano, ng airgun. Kasi dito lang yung may ano, yung pwedeng lagayan ng tornilyo para kumapit tong bat sa mismong airgun. Wala nang ibang kakapitan. Ayun, ito lang. Ayan guys, kaya dito lang yung dito lang yung kakapitan niya, kaya nakalabas tong portion ng ano, trigger mechanism niya. Kaya hindi natin maitago kasi kung dito tayo mag ano ng design, matatakpan na yung ano, butas ng kakapitan niya. Yan, kaya yan lang yung ano, yan lang yung paraan para may kapitan yung ano, bat sa airgun. Yan, sige guys. Stay tuned. Update ko kayo sa next na step natin. Yung design ng bat na, yung lalabas na natin. Sige.
So ayan guys, habang pinapatuyuan natin yung ginawa nating kulata. Ayan siya, oh. Binarnisan ko. Gawa muna tayo ng ano niya, trigger niya. Ito. Kasi nag-request si sir na gawan daw ng trigger yung ano, yung airgun niya. Kasi yung mga ginagawa kong bullpup guys, ano lang siya, yung parang stick lang nakaganon. Ito nagre-request siya. Yan, magdadagdag na lang daw siya. Gagawan natin siya ng pinaka-trigger niya. Ayan, sige guys, gawa tayo.
So ito na guys yung ginawa natin. Ayan o. Ganyan, ganyan yung mangyayari. Ganyan. Magiging ganyan siya. So lalagyan pa natin ng ano dito guys, yung thread. Lagyan natin ng thread dito para humapit sila sa may trigger mismo. Ayan yung pinabricate natin. So ito na yung ginawa natin. Ayan. Ito yung kakabit natin. Ayan siya. So nag-request si sir, nagawa natin siya. Dadagdag na lang daw. So ito na. Stay tuned lang.
The next day.
So yun guys. So natapos na yung bullpup ni Sir Antonio Reboredo ng Cauayan City, Isabela. So ito na siya guys. Yan. Maliit na naman siya. Mini bullpup na naman. Yan. Mini bullpup. Maigsi lang.
Ayan. So, maiksi siya kasi napapansin nyo to, nakasagad na yung ano niya. Sa dulo ng tangke yung, yung bat. Kasi dito na lang yung hahawakan ng kamay. Kung hahabaan pa natin yan, matatakpan na tong ano, itong gauge niya. Kaya sinagad ko na dito.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Yan, saka isa pa guys, ito. Yung ito. Nakalabas, yung parte ng yan, trigger mechanism niya sa loob, trigger guard. Kasi doon lang yung may butas. Doon lang yung may butas na lalagyan ng ano, ng tornilyo para hahawak sa bat tsaka airgun. Wala nang iba guys. Dito wala na. Tube na lahat yan. Ito lang yung tornilyo na yan. Halos magkatabi yung katabi. Ito. Halos magkatabi itong trigger guard, guard niya sa loob tsaka yung ano, tornilyo. Yan. So, yan na lang yung paraan. Ito. Yan. Ito yung adjust, adjustable ano niya, power spring na, yung spring sa hammer niya. Yan, napipihit siya. Yun. So, sana magustuhan ng may-ari itong bullpup niya. Mini bullpup. Another mini bullpup na naman to guys. Yan. So, yun. Salamat ulit sa panonood guys. Yan, yung mga nagtatanong kung yung mga magpapagawa, yung mga nagtatanong ng messenger ko. Ito, ay dito ko na lang lalagay para sigurado, para wala nang tanong-tanong guys.
What?
Yung mga gustong mag-inquire, ito, ito yung messenger ko. Yan, yung mga gustong magpagawa. So, yun. Sana nagustuhan niyo yung video natin. Yung Ito lang yung nakayanan natin guys na video. Ayan. Wala pang hunting ngayon kasi may bagyo. May bagyong Enteng. Palabas pa lang ng Pilipinas. Ayun. Okay guys. Salamat ulit sa panonood.